Yan, yan yung outfit niya ngayon today, guys. So, itong raincoat na to, very useful kasi maulan ngayon. So, it's raining. So, magagamit namin ito. Yan, Chin Chin. Isuot mo. Hanapin mo yung ano. Yan. Okay. Siya na magsusuot niyan, guys. Sa? Wow! Sakto! Sakto! Wow! Nga. Ang galing-galing naman magsuot ng raincoat, anak ko ah. Dumating to guys ng isang araw. Ayan, ganyan siya. <laughs> Ako magpapayong na lang po. Wow! Siyang kasya guys kay Buboy guys oh. Wow! Si hello nak, good morning! Good morning po! Ready na? Going to? Where are you going? Where are you going, Jean Louise? Where are you going? Going to? Is? Yan, Ming Ming! Oh, sitting pretty si Ming Ming yan, oh. Hoy, Ming Ming! Guys, we're going to school now. It's maulan. Halika na, dito ka sa kabila. Ayan si Ken Ken. So, we are really going to school. So, the weather now, it's a little bit rainy. Guys, ayun yung estudyante namin. Si Buboy. Ang dami mga estudyante dito. Kami guys. Doon si Buboy oh. Ay! Guys, nandito na po ako ngayon sa taas. Dito nag-aaral si Ken Ken. May...
Nagulat ako, pagkakuha ko kay Babe, tinignan ko silang lahat, wala na silang lahat. Sabi ko, saan na kaya sila?
Oh, bumalik ka ba doon?
Hindi. Pagkakuha ko lang dito.
Yung mga kapwa na kananay ko nandito. Ito sila mga kaklase ni Buboy. Yung mga damit nila kasi nung daycare, eh, kinder. Di po ba? Kinder ano? Gawa ng...
Kinder po yan, yan yung binigay sa kanila.
Ah, okay. Yung mga damit binigay sa kinder. Pero ngayon, wala pa. Ano po?
Wala pa. Baka sana may iba.
Si ate po, isang anak. An- anak niyo po.
Apo ko po yan.
Apo, ah, ako na. Nandito ako sa loob ng room na ni Chinchin. Kasi sabi ni Chinchin, kailangan niyang maghingi ng pera. So, Salamat. Ah, salamat. Dito po ako talaga, dito talaga ako sanay bumili ng itlog noon pa. Pag hindi ako makabili, yung kapatid ko. Ayan. Sa may, sa bahay namin tapat. Papasok na sana ako, nakita ko yung dragon fruits. Yun ang bulaklak. Yan, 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 yan. Bulaklak. Yeah. Tanim ko yan, guys. Oh, oh.
Bulaklak ng ano yan? Ba yun?
Ito, guys, oh.
Bubuka pa din yun, ubo.
Eh, hindi na y- yung isa, bubuka yun sa ko yun, yan.
Yun o, yung katulad nito, gayan pala ang bulaklak niyan.
Oo. Oo, te. Ganda na.
Oo.
Guys, sa ate, oh. Na-amaze din siya parehas ko sa bulaklak.
Laki.
Kaya,
Ay, andun pa oh, may isa pang bubuka oh.
te, marami nga nagsasabi sa akin, ang iba daw niyan, pink daw. Bakit daw sa akin puti?
Kaya nga, ang alam ko ay kulay nagre-red, red, pink yan.
Oo. Pagkatamis niyan, te.
Oo, nakakita.
Kaya naiiba siya. Ah, laki. Ganda, oh. Oo.
Ngayon, ko, ngayon lang ako yan nakita.
Oh. Ang iba guys, ayan, oh. May mga bunga na siya. Doon, oh, bunga yan.